Noong unang panahon, may isang hari na may isang paa at isang mata lamang, ngunit siya ay matalino at mabait. Nais niyang magkaroon ng magandang larawan ng kanyang sarili at gagantimpalaan ang sinumang pintor na makakagawa nito. Nakita ng lahat ng pintor ang kanyang mga kakulangan at inisip na hindi posibleng gawing maganda ito at baka parusahan pa sila ng hari, kaya't isa-isa silang magalang na tumanggi maliban sa isa. Ang pintor na ito ay gumawa ng larawan kung saan nakasakay ang hari sa kabayo, hawak ang pana, at nakapikit ang isang mata na nagpatago sa kanyang kapansanan. Natuwa ang hari at binigyan ng malaking gantimpala ang pintor. Laging mag-isip ng positibo tungkol sa iba at huwag pansinin ang kanilang mga kakulangan. Dapat tayong matutong mag-focus sa mga magagandang bagay kaysa sa labis na pag-iisip sa ating mga kahinaan.